Walang magulang na pwede, sabi ng officer. Ilang araw, na-approve ang grant na siya ang nag-pitch online. Dumating ang tablets. Habang nagpapapirma ang principal, nakangiti ang batang dati pinauwi. Hapon sa lumang silid activity room ng paaralan, dumaloy ang dilaw na sikat ng araw sa malaking bintana at tumama sa tumpok ng kartong kahon na may guhit ng maliit na screen sa gilid. Nasa gitna ang principal, nakabarong, nakaupo sa mumunting mesang kahoy. May laptop sa tabi na may berdeng checkmark at papel na may pulang selyo sa harap at hawak niya ang panulat na tila mas mabigat kaysa dati. Sa kanan ng mga kahon, may batang babae na nakapastel na blusa at murang palda. Mahaba ang buhok at may ngiting hindi pa sanay sa entablado. Nakataas sa kanyang dalawang kamay ang puting kahon ng tablet. Sa kaliwa, nakasandal sa pader ang babaeng officer na may clipboard, nakayuko ang mata at parang sinusukat ng hiya ang pagitan ng nakaraan at nangyayaring ngayon. Sa likod, magkakahanay ang mga guro at magulang. May ilang estudyanteng napaupo sa sahig sa tuwa, pumapalakpak na parang sabay-sabay nakahinga pagkatapos ng mahabang takbo. Ilang linggo noon, tumayo ang batang si Yana sa pintuan ng P T A meeting, bitbit ang folder na may sulat kamay na proposal. Anak siya ng O F W na hindi na nakauwi. Isang aksidenteng tahimik na sinelyuhan ng embassy email at pinalaki ng lola na naglalaba sa compound. Walang magulang na pwede sa loob, pabulong pero matalim ang officer. Inunat ang kamay na parang harang. P T A to, hindi student meeting. Hindi pumalag ang bata, hindi rin nagmakaawa. Tumalikod lang at bumilang sa loob ng dibdib kung ilang hakbang ang kailangan para umabot sa computer shop bago magsara. Sa gabing iyon, sumakay siya sa lumang unit sa computer shop at nagbukas ng pitch portal ng isang tech foundation para sa public schools. Sinulat niya ang idea. Tablets para sa blended learning ng buong batch, preloaded na modules para sa offline days, at simpleng content server sa library na binuo mula sa lumang C P U ng Science Lab. Dagdag na plano ang tutorial ng mga ate at kuya sa grade ten para sa mga mas bata. In-upload niya ang video na kinunan gamit ang hiniram na cellphone. May background na lumang kurtina at puting pader at malinaw na Taglish na hindi tumatago sa accent, pero tapat sa problema. Kulang na device, kulang na signal, sobra ang pangarap.
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, i-comment sa ibaba kung saan lugar kayo nanunood para malaman ko kung saan umabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga episodes ng inspiring stories ko araw-araw. Sige, tuloy natin ang kwento.
Tatlong araw, walang tugon. Pangapat na araw, nagring ang inbox ng school email at ng barangay page. Congratulations, shortlisted. Nakalagay sa baba ang link para sa live Q and A. Nagpractice siya sa sala ng faculty nang makiusap sa guard. Ginamit ang ring light ng M A P E H para sa ilaw at pinakinggan ng librarian ang rehearsal na parang nagbabasa ng bagong aklat. Sa araw ng Q and A, tinanong siya kung bakit siya ang nagsasalita para sa paaralan. "Walang bakasyon sa problema," sagot niya. "At may Zoom po kahit walang P T A pass." Sa isang linggong sumunod, dumating ang mensahe, "Full grant approved." Nakasulat doon ang bilang ng tablets, ang training package para sa guro, at ang kondisyon, planong malinaw sa inventory at sharing schedule. Tinawagan ng foundation ang principal, nagpa-meeting sa admin, at kasama sa itineraryo ang simpleng turnover sa activity room. Tahimik na kumilos ang mga guro. Ang ilan ay nagsulat ng schedule sa Manila paper, ang iba ay naglista ng pahiram rules. Ang officer na minsang humarang ay nagtupi ng attendance sheet, hindi na nakatingin sa bata ng tuwid. Dumating ang araw ng turnover. Hindi engrandeng programa, ngunit puno ng tao at pag-asa. Umupo ang principal sa mesang kahoy, nagbasa ng kasunduan at pumirma sa papel na may pulang selyo. "Sa ngalan ng paaralan," aniya, mababa ngunit buo ang boses, "tinatanggap natin ang grant at sinisiguro ang patas na gamit." Sa tabi nito, kumikislap ang berdeng check sa laptop, parang tuldok ng oo na matagal nang hinihintay. Tumayo si Yana sa gitna, hawak ang unang kahon. Hindi iyon tropeyo pero parang mas mabigat sa medalya, dahil bawat kahon ay magiging kamay ng kaklase sa susunod na module. Inilahad niya ang simpleng plano. Bawat seksyon may shared crate, may sign-out sheet, at may tech buddy na hihiram ng signal mula sa school wifi at magsisync ng content sa library server. Sa brownout, may power bank cart na galing din sa grant. Sa sira ang wifi, may offline copy ng modules. Sa kulang ang oras ng guro, may peer tutoring hour sa hapon. Sa gilid, may batang sumigaw ng yes at napahalakhak ang iba sa kilig.
Lumapit ang prinsipal at nag-abot ng munting pasasalamat. Hindi sobre, kundi I D lanyard na may nakalagay na Student Tech Lead. "Tungkulin to, hindi regalo," wika niya. Tumango ang bata. Sa likod may lumapit na gurong matagal nang walang laptop na tuwid ang hinge. Kinamayan niya si Yana at mahina pero malinaw na salamat ang isinulat ng ngiti. Sa may pinto, nanatili nakatayo ang officer, halos yakap ang clipboard. Lumapit siya sa bata pagkaraang maibaba ang kahon at nagsabi ng hindi na dapat patagalin. "Pasensya na sa sinabi ko noon." "Ayos lang po. Schedule lang po ang bantayan natin. Huwag puso."
At dito nagtatapos ang ating kwento. Anong aral ang iyong napulot? I-comment mo sa ibaba. Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits ulit bukas, kaya stay tuned!